Oh, ayun, welcome to the science class, mga manggagawang Pilipino. Ako nga palang professor niyo, Professor Heisenberg. So, ngayong araw, uh, meron, meron lang tayong isang simpleng bagay na pag-uusapan na parte ng pang-araw-araw natin na routine o pang-araw-araw natin na pamumuhay. So, move tayo sa next slide natin. So, isa nga pala tong PowerPoint presentation. So, kung nakikita niyo tong picture na to, um, siguro marami sa atin yung makaka-relate dito sa picture na to na yung tipong, uh, yung tipong sobrang saya natin o yung tipong masaya tayo pag uh, hawak na natin yung kape natin. Kahit uh, maging brewed coffee man yan, uh, maging iced coffee, kahit Starbucks pa yung iniinom mo, kahit stick, uh, Nescafe Gold, uh, nescafe stick. So kahit anong kape pa yan, karamihan naman sa atin na uh, siguro um, I would assume na karamihan sa atin kasama na sa routine yung pag-inom ng kape. Especially uh, if you're just, especially kung isa ka lang, isa ka lang Juan de la Cruz, isa ka lang normal na Pilipino, uh, parte na ng normal na routine natin bilang mga manggagawang Pilipino, bilang working class na uminom ng kape uh, within within the day. Within the day na magtatrabaho tayo. So, tipong uh, sisimula pa lang yung araw natin, iinom tayo ng kape para simulan yung araw natin. Meron namang iba na uh, doon na iinom ng kape sa trabaho nila o doon na bibili ng kape sa trabaho nila. So, you know, um, yung kape or yung coffee is just um, a really beautiful thing, I would say, sa buhay natin. Isa to sa mga bagay na tumutulong sa atin para, para magpatuloy sa pang-araw-araw natin na pang-araw-araw natin ang mga gawain. Siyempre, karamihan naman sa atin araw-araw nagtatrabaho ng um, walong oras. Minsan, yung nagbibigay na lang sa atin ng lakas. Uh, siguro exaggeration to, pero minsan ang nagbibigay sa atin ng lakas ay uh, yung pag-inom natin ng kape. At ayun lang, parang nagiging sign ng, ng happiness para sa atin pag alam natin na iinom na tayo ng kape, alam natin na malapit na tayong uminom ng kape, kahit anong kape man yan, iced coffee o three in one, nescafe stick, nescafe gold, o kahit anong kape pa yung iniinom mo. Um, parte yun, uh, parte yun ng routine natin bilang, uh, bilang isang tao na isang, bilang isang normal na bisa, bilang isang normal na mamamayan ng Pilipinas, bilang isang normal na Pilipino. Um, ayun, bilang isang normal na tao na nagtatrabaho ng uh, buong araw. Oh. Ayun lang yung uh, ayun lang yung gusto kong pag-usapan sa ngayon. Yun, yun lang yung beauty na or yung uh, feeling na binibigay sa atin ng kape kahit makikita pa lang natin siya or iinumin pa lang natin siya. O ito yung bagay na tumutulong sa atin para simulan yung araw natin. Para magpatuloy sa kung ano man yung mga hamon na meron sa buhay natin. So, meron ding, um, meron ding mga scientific uh, explanation kung bakit, kung bakit sobrang saya natin uh, pag umiinom tayo ng kape o pag uh, pumasok, pag pumasok pa lang yung thought na iinom na tayo ng kape. So, merong scientific defe- scientific explanation about uh, doon sa, sa mga bagay na yun. Um, especially siguro kung nanonood ka kay Doctor Um, Andrew Huberman or sa Huberman Lab. So, marami explanation dun si Doctor Huberman about um, about uh, coffee at uh, kung ano yung binib- ano yung feeling na binibigay sa atin ng coffee. Pero hindi tayo mag-divulge o hindi tayo pupunta dun sa topic na yun. So, yun lang gusto kong uh, sabihin sa inyo na kahit gaano man kahirap yung buhay o kahit gaano man kahirap yung routine pang araw-araw na walong oras tayong umiinom ng uh, <laughs> di pala umiinom, walong oras tayo na nasa trabaho. Walong oras na, walong oras natin ginugugol yung oras natin sa trabaho ay meron tayong kape na makakapitan para magpatuloy sa pang-araw-araw.
Uh, so, ayun lang. Ayun lang yung uh, gusto kong sabihin ngayon. Pero, alam, alam din naman natin na lahat na lahat ng, ng, ng lahat ng sobra ay masama. So, syempre, um, drink coffee pa din. Pero, wag lang yung sobra-sobra dahil ba, dahil baka imbes um, energy yung mabigay o yung happiness yung mabigay sa atin ng kape, baka mauwi sa mauwi pa sa health issues. So yun lang, um, kaya natin tong lahat. At ayun nga, matulog tayo ng maaga dahil maaga pa tayong gigising para kumita ng pera na kasya lang para sa pangbuwanan nating gastusin. So once again, I'm your professor, PinoyHeisenberg. Kaya natin tong lahat.